Ito guys, tamang jogging lang pala tayo dito mga tropa. Ayan o, tignan nyo. <laughs> Eh nagja-jogging pala ako dito guys, papunta dun sa may drop off. Eh dun ko pala kukunin yung jeepney ko boy. Eh syempre, kailangan natin dito mag-running. Ayan boy, para naman sumigla yung katawan natin dito mga tropa. Eto na ako boy, pagod na ako dito. <laughs> Tara tara, pahinga nga muna tayo dito guys. Eto mga tropa, eh kain nga muna tayo dito sa tindahan ni Idol Dave. Ayan o. Uy, namiss ko na bumili dito ah. Uy bossing, kamusta ka na? <laughs> Eh ang tagal na kitang hindi nakikita. Ayun oh. Eh busy ka siguro sa pagtitinda dito. Eh yun guys, busy yung idol natin sa pagtitinda dito mga tropa. So yun guys, kakain muna ako ng chocolate dito mga tropa, para naman mabusog tayo mga idol. Uy, kulang tayo ng isa dito boy. So bibili lang tayo sa kanya dito guys. Eh, hindi pa tayo naging 100% mga tropa. Okay lang yan. <laughs> Eh baka hindi na tayo makatakbo niyan eh. So yun boy, takbo lang tayo dito mga ropa. Dali dali. <laughs> Eh malapit na tayo dito sa may drop off guys. Kunin na natin dito yung jeepney natin boy. <laughs> Eh okay na to, nakapag-exercise na tayo kahit papaano mga ropa. So yan oh, tamang takbo lang tayo dito guys. Malapit na ako mga ropa. Inom nga muna ako ng maiinom ko dito guys. Nauuhaw na ako. Eh buti na lang kumain tayo ng chocolate dito guys. Eh medyo nagkaroon ako ng energy mga tropa. So tara tara, punta na tayo dito sa mahiwagang estante boy. Kunin na natin yung jeepney natin. <laughs> Eh so yun guys, andito na sa wakas yung jeepney natin boy. Eto no, namiss ko na to mga tropa. <laughs> Eh so yun, sasakyan na natin to ngayon for today's video. Bago pala tayo sumakay dito mga tropa, eh kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, is ilike mo na muna tong video. At huwag mong kakalimutan na mag-subscribe ha. Ayun o, katulad na ito mga tropa. Eh mag-subscribe ka na. Ayun o, nakalagay na nga dito subscribe. Tapos hindi mo pa sinusubscribe ha. Ikaw ha. Buksan na natin yung pinto mga tropa. Tapos sakay na tayo dito guys. Yan, sarado natin ang pinto at buksan natin ang makina mga guys. Ayan, tapos andar na tayo mga tropa. Opo, eto na boy. Punta na tayo terminal agad guys. Biyahe na tayo mga ropa. Para habang maaga pa is makarami tayo ng kikitain mga ropa. Eto, meron isang jeepney dito boy. Okay, dito na lang tayo mga ropa. Patay natin yung makina guys. <laughs> Yun, tapos na rin si Idol. Sakto. So tayo naman ang kukuha ng pasero dito guys. Andito nga pala ako mga ropa sa Balagtas Jeepney Terminal boy. Eh eto nga pala yung favorite kong terminal mga tropa. Eh kabisado ko kasi yung daanan dito, hindi ako naliligaw. Tsaka alam ko na kung paano yung suklian dito guys. Kaya dito yung favorite kong biyahe mga ropa. Eh kung gusto nyo ako makita, eh dito lang kayo lagi bumayahe. Balagtas Jeepney Terminal. <laughs> So eto boy, dito na yung mga pasero natin mga tropa.
Oh, bossing. Oh, Bulacan ka ba, bossing? Yan, sakay ka na dyan. Oh, maluwag pa yan, oh. Eto guys, oh. Eh, meron na tayong tatlo ditong pasahero mga ropa. Eh, medyo konti pa lang to guys. So tara tara, antayin lang natin yun boy, oh. Meron pa ditong lalaki boy. Teka, parang <laughs> ang pogi ng damit na ito ni Idol ah. O sige, sakay ka na dyan. So dito boy, meron na tayong apat mga tropa. So tara tara. Eh, magsusukli muna tayo dito guys. So eto na boy, nagbayad na sila mga tropa. <laughs> Kukunin lang natin yung bayad nila at magsusukli mga idol para mabilis tayo makaikot guys. O mga bossing, pakiabot lang po ng sukli mga bossing oh. So eto guys, susuklian lang natin itong mga tropa natin ditong pasahero. O bossing, pakiabot lang po ng bayad oh, pati yung sukli, pakiabot lang din po, pakisuyo. So eto mga tropa, konti na lang, malapit na rin mapuno tong jeepney natin dito guys. <laughs> Ito oh, pakiabot lang po manong, saan ka bababa manong? Ito guys oh, meron pa tayo dito sa harap, kulang pa tayo dito ng dalawang mga ropa. O yan guys, kunin natin yung mga bayad ng mga tropa natin pasahero dito guys. Sandaan ng bayad guys, buti na lang marami tayong barya dito boy. O yan, suklian natin dito. Uy teka, meron tumatawag sa atin dito mga ropa. Sino yun? Meron ditong dalawang driver guys. Teka, anong kailangan nito mga idol? May nakakakilala pa sa atin dito mga tropa oh. Ayan oh. Ito yung mga tropa nating jeepney driver. Eh fans daw natin si idol. Eh dahil fans natin to, sasayawan natin to syempre. Let's go. Up, up. Sasayaw lang ako dito mga tropa. So eto guys, magpapapicture lang daw sa atin to si idol. O picture mo na kami dito idol. Eto, dito yung tropa nating jeepney driver guys. Eh so yun mga tropa. Eh puno na rin tong jeepney natin dito guys. So kailangan na natin bumiyahe mga tropa. So eto guys, balik na tayo dito sa jeepney natin boy. Eh naantay na tayo ng mga pasahero natin dito mga ropa. So yan, sarado natin yung pinto mga idol. Eto na mga guys, babiyahe na tayo dito boy. Yan oh, kompleto na kasi yung sakay natin dito sa jeepney natin mga tropa. Eto guys, oh, dito na tayo sa may tulay. So tara tara, mabilis ang biyahe lang ulit to mga idol. Let's go. Teka, meron atang jeepney sa likuran natin guys ha. Nga natin, ayun boy oh, go overtake sa atin mga tropa. Tara tara, gilid nga tayo dyan guys. Naku, uy, muntik na tayo dun boy ah. Daming mga kamote mga tropa, sunod-sunod sila dito guys. <laughs> Tara tara, tabi nga natin dito mga tropa. Eh saan kaya pupunta yung mga yun guys? Parang alam ko na, parang magji-jeep show ata sila mga idol. Eh baka pwede tayong sumali dun guys. <laughs> So ibababa lang natin itong mga pasahero natin dito mga tropa, syempre. Teka, teka. O, bakit nagta-traffic dito mga idol? Ano nangyari? Naku, mayroong traffic mga tropa. Ayan o, baba na mga idol, dali. Tara tara guys, una na nga tayo dito mga tropa. Eh pagtapos natin dito ibaba yung mga pasahero natin boy, is magje-jeep show tayo, sali tayo sa jeep show. Uy, meron nga talagang jeep show na ginaganap mga idol. <laughs> So tara tara, sasali tayo dyan mga ropa. Baka sakaling manalo tayo dito eh. So ito na ako boy. Punta na tayo dito ng drop off mga lodi. Yan, punta natin to mga pasahero natin dito mga tropa. Medyo marami-rami pa to eh. Ibaba lang natin dito yung mga pasahero natin mga tropa. Uy, teka. Tingnan nyo boy, meron ng jeepney dito guys. Oh man, ang gaganda naman ng mga jeepney nila. <laughs> Tapos dito may cocomelon pa guys. Oh, ang astig. Sabi ko na nga ba, meron ditong ginagawang jeep show. So tara tara, pupunta tayo dun boy. Eto boy, meron pa tayong sakay dito mga tropa. Ang dami ko na nakita mga jeepney dito guys. Sisipuntahan na sila sa court mga idol. So tara tara, syempre sasali din tayo dun. Ayun oh, tignan nyo. Ang daming mga magaganda rito mga tropa. <laughs> Teka, meron pa akong pasahero dito mga idol eh. Eh, bababa ko muna to mga tropa. <laughs> Oops, saan kaya bababa to guys? Naku, parang ano ata to boy ah. Pababain na nga natin. O, baba na kayo, dali. <laughs> Eh, meron akong pupunta ang jeep show dito eh. O, eto guys, punta na tayo ng court mga tropa. Eto boy, ikot lang tayo dito guys. Tapos punta na tayo sa court mga idol. <laughs> Eh, sasali na tayo sa jeep show ng mga tropa nating driver dito. Grabe, ang dami kong nakita mga jeepney driver dito guys. Ang gaganda ng mga jeep nila. <laughs> So eto boy, baka nandito na sa court mga tropa. Ayun, andito na nga sila sa court mga idol. Ayun oh, nakikita ko na yung magaganda nilang jeepney boy. Ayun, grabe, tignan nyo. <laughs> So tara tara, sali tayo nga dyan mga idol. Up, up, saan kaya tayo po pwesto dito mga tropa? So eto guys, dito na lang tayo pwesto siguro sa gilid mga idol. Park lang din natin dito yung jeepney natin boy. Tabi-tabi lang mga bossing. Magpa-park lang ako mga bossing. <laughs> Eto guys, park tayo dito mga tropa. Yan, park lang natin na maayos ang jeepney natin dito mga idol. Eto na boy, konti na lang. Papark ko lang tong jeepney ko rito mga tropa. So eto guys, sa wakas, nakapag-park na rin tayo dito. Grabe, nahirapan ako mag-park dito mga idol. <laughs> Eh, sobrang dami ba naman mga jeepney dito mga tropa? Ayan o, tingnan nyo. Check nga natin isa-isa yung mga jeepney dito mga tropa. <laughs> Teka, kanino ba tayo magsisimula mga idol? O, eto na mga tropa, nagsidatingan na yung mga ibang jeepney driver. Uy, tingnan nyo, merong jeepney dito guys. Grabe, bungangas niya ito guys, mayroong bahay mga tropa. <laughs> Pwede na palang tumira dyan mga idol eh. O ito boy, oh, check nga natin dito boy. Sino kaya yung driver na ito mga tropa? Uy, Idol, ang ganda ng jeepney mo idol. May bahay ka na sa taas. <laughs> Pwede ka na dyan magtayo ng ano, tirahan mo mga idol. Oh. Pwede ba matulog dyan? <laughs> So eto guys, ang dami namin dito. Uy teka, meron pang pulis dito mga tropa. Uy, meron ditong police officer mga idol. Eh bossing, police officer. <laughs> So eto guys, oh, dami mga jeepney driver dito mga tropa. <laughs> Eh so yun boy, sino kaya ang mananalo dito mga tropa? So eto mga tropa, check nga natin lahat ng mga nandito mga idol. <laughs> Yun oh, napakaangas guys. Grabe yung mga jeepney rito mga tropa, ang dami. Meron pang bahay dun sa gilid boy. Oh, ang lupit. So yun, andito rin yung mga ano guys, mga jeepney driver. Tapos meron pa ditong Coco Melon na bus guys. So wow, <laughs> astig naman nito. Pambata to mga idol, Coco Melon oh. Uy, astig. Meron pang mga sakay dito guys. Ang angas naman nito. <laughs> Grabe, ang ganda ng jeepney nito ni idol ah. Ngayon lang nakita ng Coco Melon mga tropa. Tapos eto naman guys, pampas ko mga lodi. Tapos eto naka jeepney guys. Napakaangas mga ropa. So yun boy, ang astig ng mga jeepney ng mga tropa natin dito ah. So eto guys, eto na pala lahat ng mga jeepney dito mga tropa. Andito na rin lahat ng mga driver. Eto boy, oh, check nga natin isa-isa yung mga jeepney nila dito mga tropa. Ayun, grabe, meron pang transformer dito boy oh. Teka, eto pa guys, oh, ang dami nating mga jeepney driver dito boy. Pati yung mga jeepney nila, ang gaganda. Andito yung sa atin mga tropa. Tapos ito yung sa mga tropa nating driver guys oh. Ito yung pinakamaangas boy. Grabe, ang ganda ng itsura mga ropa oh. Astig. So yun boy, ito lahat na sila mga idol. Antayin lang natin dito, baka meron pang mga humabol mga tropa. Napakaangas. <laughs> So eto boy oh, check nga natin tong jeepney dito ni idol guys. Napakaganda oh. Tingnan nyo, meron pang bahay dito mga tropa. Ang astig. Check nga natin dito sa loob guys. Uy, meron pang mga banig-banig mga ropa. Teka, meron ako nakitang CCTV dito sa loob guys. So nakikita nyo ba yun? Andito yung CCTV niya boy. Meron pang dashcam mga tropa. Napakaangas. <laughs> So eto guys, tapos na pala tayo dito mag jeep show mga tropa. So oras na dito para mag-racing mga tropa. So tara tara, papasunurin lang natin sila dun sa sikreto nating racing mga idol. <laughs> Dun tayo para walang masyadong ano guys, mga tao at mga harang mga tropa. Eto na ako boy. Punta tayo dun sa pinag-aanuhan natin guys. Dun sa pinagre-racingan natin mga ropa. Naku, merong harang mga idol. Kanino to? Teka, kaninong jeepney to guys? Nakaharang. Eto guys, hindi kami makadaan dito mga tropa. Merong nakaharang na jeepney boy.
Oh min, kaninong jeep nito mga idol? Inarang dito sa daanan mga ropa. Eh so yun boy, magre-reset na lang pala kami dito mga ropa. So eto guys, ang dami palang nangaharang dun sa server na pinasukan ko mga idol. Kaya umalis ako dito boy. Eto, lumipat ako sa iba mga ropa. Tapos meron pa akong nakitang bus dito mga idol. Bus ba to or truck? Tingnan nyo, ang lupit naman nito guys. Paano ba to ginawa mga tropa? Tingnan nyo, ang cute oh. Yun boy, ang angas ng sasakyan dito ni tropa. Isang bus mga idol. Astig, ngayon lang ako nakita nito mga ropa. <laughs> Eh so yun, tatry nga natin sila dito boy kung sasama sila sa ano natin guys, dun sa racing natin mga tropa. Eto boy, papunta na pala tayo dun sa pagre-racingan natin mga tropa. Check nga natin kung meron sumusunod sa atin guys. Yun, meron nga mga ropa. So tara tara, pupunta lang tayo dun sa racing area mga idol. Eh dito nga lang pala yun, malapit sa tindahan ko mga ropa yan. Eh dito tayo papasok mga tropa para makapag-racing tayo mga idol. So i-hide lang natin yung building dito mga idol. Tapos eh papasok na tayo dito guys. Eto boy, oh, pasok na tayo dito mga ropa. Ayan oh, let's go. So tara tara, antayin nga natin na makapasok dito yung ibang jeepney driver boy para makapag-racing kami dito. Uy, eto na boy, pinasok na ni idol mga ropa. Let's go. Antayin natin yung iba dito guys, baka meron pang pumunta. So eto guys, andito pala yung isa nating kasama mga idol. Oh. Ayan oh, si Boss Charles mga ropa. So yun boy, antay lang tayo dito guys, baka meron pang pumunta dito mga ropa. Dito meron na akong kasama dito guys, mga jeepney driver din boy. Eh, so yun, baka hanggang dito na lang pala itong video natin mga tropa. Eh makikipag-racing pa ako dito. Ayan oh, eh malawak to dito guys, hindi tayo mabubunggo. So eto boy, shoutout nga pala sa mga kasama natin dito mga ropa. Eh kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. So yun boy, hanggang sa muli, paalam. Eto guys, nakikipag-racing na ako dito mga tropa. Naku, mayroon pang nauna sa atin dun mga idol. Check nga natin guys. Yun oh, pangalawa pala tayo dito mga tropa. Hahabulin natin yan boy, let's go. Uy grabe, ang angas dito mag-drive ni idol. So tara tara, check nga natin sa mapa mga ropa. Naku, malayo pa tayo dito boy. Eh kailangan dun tayo sa may pinakadulo, sa may malolos mga ropa. Umahabol na sila sa atin guys. Ano, nandito na sila sa likuran natin mga tropa.